Welcome to Nhadcruz Reality Show. Kape muna tayo. Gising na. Sino kumakain ng ganito sa inyo? Bunga ng ano, malunggay.
Hindi natin sa tarang dahing malunggay na.
Dati di ko alam na ano, nakakain pala to. Di ko alam dati na nakakain pala yan. Dito lang ako nakatikim ng ganito eh. Dito lang.
Sa Bicol nga, hindi ito kinakain dati. Papagalitan kami ng nanay namin na ano, huwag isubo yan. Sabi ganun. Yung pala, masarap na ulam.
Marami naman bagay na ano eh, na tanim na akala mo hindi nakakain, hindi pala nakakain. Gaya yun sa ano, yung sa katawan ng saging, nakakain pala yun.
Na malambot daw yung ano, yung pinaka ano na, gitna.
Gitna, nung katawan ng puno ng saging, pinapanood ako eh. Makakain pala yun. Pero yung gitna, tinatanggal niya yung
Yung dahon nga ng langka, kinakain nila eh, ginugulay, pininggataan, dahon ng langka. Ngayon ko lang nalaman nga yun na kinakain pala yung dahon ng langka.
Ginagata.
Ginagataan. Yung iniwa din nila, ang iba piniprito. Kita ko rin. Iba yun. Kaya inaano nila, sinasabawan. Ano-anong ano rin, yung dahon. Kalain mo, hindi naman alam natin yung laman na, ano lang bunga. Ito na, wala, ito, brown na laman ng buto.
Yan to pwede.
Hindi na yan. Huwag mo na sama. Oh, hindi mo na matagal na yung lumambot, bakit dalawang araw. Basta yung ano na, buto na. Kasi sobrang tigas na niyan. <laughs> Dalawang araw pakuluan yan. <laughs> Panggamot na pala. Ito maganda lang. Maliit.
Hindi rin pala yan.
Ano, ginagawa nito sa probinsya daw, yung kinukuha yung buto, binibilad, tapos, pag nabilad, sasangag. Pag nasangag, yung parang ano nila, parang ginagawa nilang kape. Yun ang ginagamot, nagagamot sa mga sakit. Yung malunggay. Wow, ayos. <laughs> Di na ito. Ano kasi ito, yung mga ano,
May nakatira.
Walang mga gamot.
May pamilya sa loob.
May pamilya sa loob na eh.
Eh, pamilya, ayan, oh.
Hindi na yung makakauwi.
Yun yung mga hindi, ano, nalalagyan ng ano, dito. Hindi nila.
Pamilya na yan.
Hindi talaga maiwasan. Yan lang ang sahog.
Okay na yan. Minsan lang, kahit na malunggay lang, okay lang.
Ano, bagoong naman.
Eh, bagoong alamang na eh.
Kahit nga wala nang giniling yan, alamang lang.
Bagoong lang, okay na yan. Sapat na yung Bagoong.
Inaano ko dyan, okay na eh. Kaso nga lang, ito.
Di ba dati nga ang ginagawa niyo lang, ano lang, bagoong isda lang.
Hindi na ito, Ito ba yung Itim na yung ano nito, buto? Hindi na yan.
Bagoong isda nga, hindi na pwede, di ba?
Ba, kaya na.
Pagbibili ng malunggay.
Maliliit lang. Kaya natuwa yung nabilan mo niyan. Yes, nabili kahit na ano na.
Bigay ng tip.
Buenas. Kaya mga ano, Yung pagbibili po kayo ng malunggay, ano po bunga, huwag yung ganito kalalaki kasi matigas na to. Bibili niyo yung ano lang, mga kasing lalaki ng mga ganito, oh. Katamtaman yun kasi pag ginano mo yan, pag ginano nila dyan, dala ang ngipin. Kasi ang tigas, oh. Labas na ang ngipin. Ba, pustiso mo. Yung ano lang, maliliit.
Hindi ano, pakuluan natin ng ano, pressure cooker.
Ito, ewan ko lang. <laughs> Ito nga, oh.
Malunggay, pinressure ko.
<laughs>
Ito, ilan na kaedad nito?
Yan, karne.
Nangungulubot ito, 70 na rin yata to eh. Yung gininaw sa ref.
Hindi yan, pressure cooker para malambot. Bihirang-bihira lang kasi may nagbebenta ng ganito dito. Sobrang bihira.
Kasi nga wala na,
Samantala sa probinsya, hinahayaan na lang nilang maglakihan to ng ganun.
wala kasing ano, mga, wala nang mga ano dito, puno ng malunggay.
Walang kumakain.
Sa probinsya, lahat ng bahay may mga puno. Eh dito, dati maraming malunggay sa Robles. Ano ang nangyari? Nagkanda matay dahil sa ano, kakukuha ng pag humingi ng dahon kasama ng mga sanga. Di ba? Yan na, mamatay talaga. Kasama mo naman yung sanga. Ay, ayan. Namatay agad. Yung inaalagaan din niya, malunggay na yan, hindi agad-agad yan maano. Ayan. Hugasan ko muna ito. Hugasan na to?
Hindi pa nahugasan. Dali lang lutuin to, no?
Tatagalan tayo niya kasi matigas eh. Pagka tikman natin na malambot na ito, kasi hindi nalalambot yung ano balat niyan. Ito na talaga ang titingnan natin dyan.
Hindi na talaga lambot ang ano yan, balat niya.
Hindi na yan. Tigas eh.
Tigas niyan eh. Bunga kahoy na to eh.
Kahoy na nga yan eh. Pwede niya pambate sa bula eh. Ay, patsil pala to eh. Ayun. Yung gagawin, aga ganon. Mga hitik na mga lagayan nyo ah.
Sumuna apoy.
Okay na, kahit malakas. Pag sobra naman yun, ang tagal. Hindi ako masyado magkano kung paano.
Hindi, nilakasan ko nga eh.
Ano, sabi ng isa ano, nakakangilo naman yung kawali niyo. Ganun ako na nakakangilo daw.
Bawang?
Bawang ang una. Pero iba naman, sibuyas daw yung una. Ako naman, bawang talaga yung una.
Ay! Nagtira ka sa bagoong. Ng kamatis.
Bakit?
Para sa bagoong.
Huwag kamatisan. Kasi stock mo yung bagoong eh.
Oo nga. Di ko naman niya kakainin yan eh.
Hindi, isasahog nga dyan eh.
Eh, ay, ba't tira pa ng kamatis?
O, sige.
Eh, isasahog naman pala. Next naman,
Kung uubusin din ngayon yung bagoong na yan, lagyan mo kamatis. Pero kung
sibuyas. Yasebo. Pagsasabay na natin yan.
Ito.
Bang YouTube ba ito? Bakasyon na sila.
O, pagluto na, describe mo yung niluluto mo na.
Smile. So, di pag, ano na yung kamatis, ilagay mo na ang bagoong. Ito na ba yan? Ito, ang ani niya isang luto noon.
Hindi pa. Pati nga, lahat sila nagluto.
Hindi ito bagoong kainin, ano.
Hindi. Wala, nagkakaubusan din.
Masarap kasi yun eh. Maalat. Ah, yeah. Yung kay ano, parang luto na eh.
Dapat ito igisa nila para ilagay sa bote. Kasi na mga ano yan.
Yung nga gagawin, igigisa nga yan.
Nakafreezer na naman. Igigisa talaga niya.
Ayan na yan kasi maalat. Baka umalat ang ano natin.
Lagay na.
Kaya,
Oh, hindi ko nahugasan ko.
hugasan niyo na yung mga gulay. At ilalagay niyo yung malunggay muna. Hindi pa nahugasan.
Lalagyan ng ano, lalagyan ng sili. Labuyo.
Lalagyan doon ng sili.
Bahala kayo. Kung gusto may sili, nasa ano naman, may kagusto mo. Halimbawa, walang sili. Kung may sili na sa inyo na yun. Kung gusto mo anghang, nilagyan ng sili. Eh, kung may makakain ng mga bata, huwag niyo lagyan ng sili. Kung hindi makakain ng mga bata ng gulay. Ouch.
Kaya ito, pwede na itong lagyan. Lagay dyan.
Lagay muna dito. Ilagay muna yung ating mga malunggay na sobrang sustansya. Healthy sa katawan. Mamaya ng talong kasi madaling maluto. Ayan. Tapos, tubig. Pagka ano na tubigan na, di, takpan na natin muna hanggang sa lumambot yung malunggay.
Itong ano, hindi pa.
Yung,
Itong talong, hindi pa.
mamaya na yan. Madali lang maluto ang talong eh. Tubig.
Doon karami.
Hindi pa. Tagal ito malama mo kasi matigas eh.
Sakto na yung bagoong.
Oh. Ito pala, kasi maalat. Nasaan? Paghawak dito. Tingnan mo na yan. Mamaya na yan. Titingnan natin, dadagdagan na lang natin. Oh. Tingnan ko ito. Maalat talaga yung bagoong. Yung okay na to. Takip na.
Walang tubig.
Mamaya, baka mag, ano. Gusto niyo ba may sabaw?
Masarap nga may sabaw eh.
Hindi na. Hindi. Kalahati lang.
Sarap kasi pag marami sabaw.
Ano yan, sinigang?
Sabaw, sabaw lang, ulam na eh.
Tapos, ano na yan? Anong gusto niyo? Chicken? Oh, chicken na kasi may itlog. May chicken. Yung hindi sabi nung ano, si Pastor Chris. Ano?
Lagyan natin ng Knorr cube. Bakit nababad ito dito? Lagyan natin ng Knorr cube para may lasang manok. Kahit walang manok, may lasang manok. Tunawin lang natin. Di ba? Tapos lalagyan natin ng nilagang itlog. Yan, lumubog lahat para lumambot.
Grabe, itong init. Tunaw agad ang yelo.
Natunaw na. Lagyan natin ng konti. Ay, nasa ilalim, mapunta sa ibabaw. Tagal pa to, mamaya pa to maano, lalambot.
Ano mo muna kasi ang tigas na.
Hayaan muna natin siya kumulo para lumambot. Mamaya na yung talong.
Tama lang yung alat, ano? Oh, talaga. Ayaw naman mo dito yung iba. Yung mga malambot ba, yung mga malalambot na, oh, luto na, oh. Pero yung ano na, talagang ayaw lumambot. Kasi mo, oh. Hindi. Meron mo. Tigas. Yung brown, yung ano na, matigas talaga yung buto. Luto na. Luto na sana ito lahat kung hindi ganito katitigas. Di na yan, ano talaga, ano na.
Yung pakulo pa.
Kunin mo na yung talong, lagay mo na. Ano mo na, buksan mo na yun. Buksan mo na yung ano, yung cellphone.
Bukas na kanina pa. Talong, guys.
Talong, guys, na.
Dami, oh. Yan, sa ibabaw lang yan. Tama lang yan.
Tama na.
Lalambot na yan sa ibabaw.
Hindi, takip na.
Steam nga lang yan. Lumalambot yan.
Lapit na to. Masarap na talaga ang aming gulay. Kunting-kunting kimbot na lang, hahaunin na namin.
Ayun, malambot na rin, oh. Thank you, Lord. Malambot na, malapit na. Mga ano na lang to. Lalagay ko itong dalawang itlog para ulam naman. Magkalasa naman ang bagoong. Ano yan? Yan. Sarap. May itlog pa, dalawang nilaga. Okay na to. Thank you, Lord. Luto na aming pagkain tanghalian. Salamat. At masarap na umulam. Yan. Ito na po ang ulam namin. Napakasarap na malunggay. With, ano pa, eggplant. <laughs> Okay, kain na tayo. Ayan. Di ba? Sarap niyan.
Ano? Anong gulay?
Kumain ka una ng gulay.
Nanay.
Ako na lang. Sige, kumuha na kayo.
Magja-judge niya si Una. Siyempre, kakain ng gulay yan.
Sarap.
So, di ba? Sarap daw.
Hindi, malunggay yan.
Siyempre, luto ni nanay yan.
Sarap yan. Bagoong nga lang ang sahog niyan, pero masarap yan.
Mas masarap kaya ito pag nakakamay talaga.
Kasi gaganunin mo yung, hihilahin mo yung malunggay, gaganon mo yung pagkain niya, no? No. May kutsara, eh, paano mahila? Di ba? Nanan
Ano to? Ano pagkain mo? Bago lang yung puntis.
<laughs> Eh, baka naman, Bumigay ngipin mo palabas.
Sakit. Ang sakit.
Hindi mo maganon?
Ito lang ako talong. Ah, sarap. Sarap eh.
Ay, una, okay lang.
Masarap po, Nay.
Yung talong, oh.
Sarap.
So, yun lang. Nakita niyo na paano niluto ni nanay itong ano, malunggay.
Pangalan niya.
Bunga ng malunggay. Ang tawag dyan ay luto na yun.
Hindi naman to, diningding na ang tawag natin to kasi
Dinengdeng. Dinengdeng yan, di ba?
Diningding. Lutong yung Tarlac, lutong Ilocano.
Kasi ito, pag matigas na to, ginagawa na itong dingding.
<laughs> Dingding. Ano, dingding ng bahay? <laughs>
Ginagawa ng dingding sa bahay pagka matigas na.
O sige, anin mo. Hilahin mo kung kaya ng ngipin mo.
Hindi nga eh. Hindi nga manguya eh. Itong talong lang.
Hindi. Ganun, inihila lang niya ng ngipin sa unahan. Sarap na yun, malambot eh.
Ayan, try nyo na lang lutuin to. Bye-bye.